Nakaka-relate ka talaga nitong candy na ito, ano? Hi everyone, it's me, Cheramz. Welcome back to my short vlog. May bit-bit tayong candy, guys, kasi nga mahabang biyahe natin. Imagine from Tandag City to Surigao City, ilang kilometro yun, char. Tapos hindi pa masyadong malamig ang sinakyan naming van, kaya tiis-tiis lang ang lola nyo, guys. Dito ko nakaupo sa may bintana kaya pasensya na kayo kung hindi masyadong clear ang kuha natin. Yan po kasi ay dahil sa salamin ng sasakyan. May times na nakakatulog ako sa biyahe, guys, pero mostly gising na gising talaga ako kasi gusto ko masilayan ang bawat lugar na madadaanan namin. Dahil short nga lang ang vlog natin today, thanks God nakarating na rin kami sa pier sa Surigao City. Syempre, pagdating namin sa pier, kumuha na kami ng terminal fee na 30 pesos each at saka pumasok agad sa waiting area at kumain ng lunch. Akala nga namin postpone yung biyahe namin, guys, kasi nga umuulan at may pabugso-bugsong hangin. Pero talagang tuloy ang biyahe namin. Yung dalawang batang kasama ko nga nakahiga na kasi napagod sa kakaupo sa van at ako naman may phone call, nagbigay ng update sa mga loved ones, charot. Alas 7 pa kasi ng gabi ang alis ng barko. Kumain din kami ng dinner early. Grabe, nahilo talaga ako dahil sa mataas na alon na na-encounter ng barko habang naglalawig. At thanks God, nakarating din kami ng Cebu City safely. So, yan lang muna ang update natin ngayon, guys. Like, follow, and share for more. Thanks for watching!